Anuhin kayo ni... Lagpasan kaagad kayo ni Joshua dyan. Baka di na kayo makapalag doon.
Kami ka.
Ron, para pagpawisan ikaw muna. Ting! Tara, mamaya na yan!
Anong workout yan?
Basta, magwalis ka muna. Eh, ito yung workout para pagpawisan.
Ha?
Ito, pa, pa, balik-balik ka, taas baba.
Ha?
Taas baba, sige!
Putik na yan!
Sige, taas baba. Workout nga tayo eh. Bot, doon ka sa initan.
Ba't iba iba?
Doon ka sa initan para, para pagpawisan ka.
Ano
Ikaw, Boss Redick, gagawin mo, bibigyan mo ako ng tubig. What's up, neighbors? De, joke lang guys. So, guys, pupunta na tayo sa mga gonggong kasi day one ng workout daw nila eh. E binayaran na ako ni Queen Redick pero yun, pupuntahan ko sila. Pero may naisip akong workout para sa kanila guys. May naisip akong workout. Okay, lalakad tayo pupunta sa bahay nila. Okay. Guys, hindi ako ganggang ah. Okay, punta tayo. Init. Tao po! Tao po!
Hi, Coach!
Uy!
Coach!
Uy!
Alam mo ah!
Si ano? Fernando po!
Ate Kenji!
Oy! Pasok ako!
Katas na namin kumain eh.
Uy! Uy, ngayon na ano natin! Fernando po!
Okay talaga yan. Ano ba yun?
Pero, gagawin kong ano natin, gagawin natin Cesar Montano yan, oh.
Yan, maganda.
Di ba? Oy, nga pala! Ano na? Gym tayo ngayon!
Ano meron, coach?
Uy!
Tangina, nag-down na kami sa'yo, ha?
Kaya nga ngayon tayo mag-workout.
Yan, dapat accurate ka.
Oo.
Di ako kasama dyan. Malakas na ako eh.
Malakas ka na. Sige na, workout na tayo. Tara na, Redick.
Hindi, hindi. Dito muna ako sa bahay.
Boss Redick.
May gagawin ako eh.
Ano naman yan, Chucky Boy?
Ako din eh. May gagawin pa kami.
Hindi, kasi di ba ngayon na tayo mag-workout yung day one natin? Paano kayo niyan? Baka anuhin kayo ni... Lagpasan kaagad kayo ni Joshua dyan. Baka di na kayo makapalag dun.
Kami kahit ilang araw lang, kaya na agad namin mag
Ako ba?
Oh.
eh, tinatamad pa kami ngayon eh.
Eh, ganito na lang, may naisip ako.
Hmm.
Gusto mo, dito tayo mag-workout sa bahay nyo.
O, tapos?
Oh, yun ba? Gusto nyo? Dito tayo, para di ba sayang?
O, dito tayo sa loob. O, tara.
Oh, sige. Mister Ben, pwede pa hawak? Oh, Mister Ben, oh. Ah, tara, tara, tara. May, may naisip akong magandang workout to.
Ayusin mo yan.
Coach, Chucky Boy ah.
Si Kernel, oh.
Sasali ba ako dyan?
Hindi, hindi. Sama ka. Ah, nice, nice.
Power coach dito eh. Maayos yung
Okay.
Si Kernel, nakilala mo na to.
gym eh. Papalaki kami. Papalaki kami katawan.
Ingay mo, coach.
Oh. Ano to ah?
Hmm, ingay mo daw.
Mano sa pera to ah? Oy, hindi, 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 hindi. Joke lang. Ah, ay, si Muting. Ay, ganito. May naisip ako.
Oh.
Di ba, may workout tayo ngayon, papapawis tayo.
Oo, oh, papa.
Teng! Ano ginagawa ni Muting dito ba?
Hindi na eh.
Kita mo lilinis eh,
Pinapalinis lang.
Oh, okay.
magtatanong ka pa eh.
O, Jeron, para pagpawisan ikaw muna. Teng! Tara, mamaya na yan!
Anong workout yan?
Basta, magwalis ka muna. Eh, ito yung workout para pagpawisan.
Ha?
Eh, na binayaran ka namin forty K?
Gusto mo?
Kalahati, tas...
Magwawalis lang.
Ano, ano, gusto mo? Wala, uwi na ako.
Hindi, coach. Sige, gawin mo.
Oo, oh, oh, sige.
Sige Ron, pakita mo nga.
Ikaw dito. Moteng, upo ka muna dito.
Oh, sundin mo na.
Ikaw, upo ka muna dito.
Paano yung ano?
O sige, paano?
Sige, walis na para pagpawisan.
O paano mag-workout yan?
Ah, uh, ikaw, ano, ikaw, ikaw, dito pa, pa balik-balik ka, taas baba.
Bakit? Ha?
Taas baba, sige.
Putik na yan!
Sige, taas baba. Workout nga tayo eh.
Baka pumayat ako niyan.
Hindi ka papayat niyan, lalaki katawan mo niyan. Si Robot, bot, doon ka sa initan.
Ba't iba yun?
Doon ka sa initan para para pagpawisan ka.
Anong Oo, para pagpawisan, bot.
Diyan ka. Okay? Ikaw, Boss Redick, gagawin mo, bibigyan mo ako ng tubig. Tapos, di ba pag bigay mo sa akin, iinumin ko, bibigay ko ulit sa'yo, kukuha ka ulit.
Puta sa nam...
Hindi kasi parang gumagalaw yung katawan natin.
Tayo na nung workout yan, puta.
Sige na, ano, ayaw, binayaran mo ako.
Okay na.
Isa pa, ikalat mo ulit.
Kaya nga, binayaran kita.
Ikalat mo ulit. Ganun nga, para pagpawisan. Go!
Lakas naman ang tama mo, coach.
Hindi mo lang, ano, maniniwala ka sa akin o hindi?
Coach, binayaran kita ng forty K, kalahati ng sixty K, tapos ganyan ipapagawa mo.
Oh. Oh. Parang pagpawisan.
Effective ba to?
Ah!
Effective.
Oh, sige, five seconds, alis. five seconds, alis.
Mamaya may stroke ako dito eh.
five seconds, alis.
Oh.
five seconds, okay. five, four, three, two, one, balik. Balik sa initan. Balik. Good.
Tama yun.
Two.
Pwede ba yun?
Diretso. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Diretso.
Anong gagawin? Tubig.
Tubig, let go. Oh, dyan, relax.
Asan yung ano ko dito?
Relax lang kayo dyan, ha. Sige. Oh, bilis!
Five seconds na.
Coach, oh.
Oh, baba mo.
Yan.
Okay. Balik mo doon. Kunin mo.
Hindi ko na eh.
Hindi nga. Oh, ano, balik mo, balik mo doon.
Coach! Hindi ko na ibabalik yan.
Ba't ibabalik yan doon?
Hindi, balik. Oh, pagpapawisan, balik mo, balik mo doon.
Tayo na.
Sige na.
Coach, iinom ka, di ba? O para hindi na ako magbalik-balik, kaya na dinala ko.
Hindi naman ako iinom para pagpawisan kayo. Balik mo na doon. Diretso. Diretso, Eggers. Diretso, balik.
Tayo ng buhat mo.
Okay na.
Okay. Mm.
To!
Okay, go. Go. Balik.
Coach!
Oo nga, para pagpawisan. Robot, lima segundo.
Ba't papawisan dito?
Go. five, four, three, two, one. Balik.
Sanay na ako sa workout mo, coach eh.
Oh, di ba? Go, tuloy! Tuloy! Sige pa! Malapit tayo, sige!
Sabi mo iinom ka eh, kaya dinala ko, hindi na ako babalik.
Isa pa! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Go! Isa pa!
Ang ina.
Isa pa! Isa pa! Ano, sayang yung bayad.
Kung alam ko lang, kung alam ko lang uutos-utusan mo kami, hindi na ako nag-enroll sa'yo.
Hindi ko kayo uutusan, workout nga to eh. Go!
Tayo ng workout to.
Go! Go!
Magkaka-abs ba kami dito?
Oy.
Buong katawan nyo, di ba? Lalabas ang mga muscle nyo.
Siguraduhin mo yan sa akin, boy, ha?
Oo. Uy, okay lang ba kayo dyan? Okay na kayo ha? O, sige. Oh, last set! Last set! Last set! Last set tayo!
Last set, last set, last set.
Last set, guys! Last set!
Tayo na may palasit-lasit pa.
Oo. Okay, last set, oo. Di ba, oh, pinap pinagpapawisan kayo, oo, hindi?
Igpapawisan.
Okay, o, di ba? O, sige, pahinga muna, pahinga muna.
Okay na.
So, after ng robot, pasok na muna dito.
Nice, bot.
Okay? So, per set natin yon. Gagawin natin ng ten sets.
Ah!
Tangina.
Ano? Ano ba gusto nyo? Ano?
Ayoko na.
Init-init eh.
Ano yung binayad nyo, ano? ten sets?
Tangina, i-refund na lang,
Bukas naman, bukas
Huwag mo
i-refund.
naman.
i-refund. Tuloy-tuloy maganda yan.
Bukas naman.
Okay? Sige.
Kakapagod eh.
Babalik ako. May kukunin lang ako. Tuloy natin, ha?
Oh.
Tara, Ting. Moteng, kasama mo si Moteng, ha?
Tayo na, masarap pa yung kat katulong namin yun eh.
Meron bang workout na gano'n ibibilad sa araw?
Para pagpawisan!
Inang yan.
Okay, okay. Okay, okay lang ba kayo dyan?
Araw-araw ka punta dito.
Oo, araw-araw natin gaganyanin.
Dumat buti dumating ka, coach.
Hmm, hindi.
Kundi ako maglilinis nun.
Ipapalinis ko sa kanila lahat yan, ha? Okay. Ah, sige, okay, patay mo muna yan.
Alis ka na, coach. Baka mabuking ka.
Hindi, hindi ko alis. ten sets pa, nine sets pa. Oo, wag, hindi, wag natin videoan, no?